Sa iba pang balita, matapos makapagpiyansa si former Senator Leila de Lima, nagtungo naman siya sa Manaoag, Pangasinan para magsimba. May live report si Bien Manalo. Bien?
Audrey, andito kami ngayon sa isang hotel sa Quezon City kung saan tumutuloy si dating Senador Leila de Lima matapos na pansamantalang makalaya kahapon matapos ang halos 7 taon. Ito'y nang katigan ng korte ang kanyang motion for reconsideration na makapagpiyansa sa natitira pang drug case. Pasado alas 7 ngayong umaga nang umalis si dating Senador Leila de Lima papunta ng Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag sa Pangasinan para magsimba. Kasama ng dating senador ang kanyang mga staff. Ayon sa executive assistant ng dating senador, matagal nang deboto ng Our Lady of Manaoag si de Lima bago pa man ito mabilanggo. Mahigpit naman ang ipinatutupad na seguridad maging sa paligid ng hotel. Hindi na rin muna nagpaunlak ng panayam sa media ang staff ng dating senador maging si De Lima. At sa halip ay ilalaan muna umano ang araw na ito para makapagdasal at makapagpasalamat. Kinumpirma rin ng staff ni De Lima na magtutungo rin ang dating senador sa kanyang hometown sa Bicol pero hindi nito sinabi kung kailan. Audrey, matapos na magsimba doon sa Pangasinan ay muling babalik dito sa Maynila ang dating senador at dito pa rin sa isang hotel sa Quezon City mamamalagi si De Lima. At yan muna ang update dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Audrey.